So yun mga kabady, naihatid ko naman yung panganay. Halos hindi na tayo bumababa ng sasakyan. Ayan o. Yan. Yan yung bahay na yan. Hop, yan, bahay na yan. Tingnan niyo mga kabady, yung mga sasakyan nila. Nasa labas, Audi, Mercedes, Ford. Samantalang si Bruha mga kabady, langyana yun. Ayaw niya ipaparking sa labas. So let's go. Forget na natin mga kabady. Oh, kailangan natin ng umuwi kasi kalma tayo pero gutom na ako mga kabady. Kailangan natin ng ano, pagmamasdan nyo. Uwi na tayo. Naihatid ko na yung panganay. Naihatid ko na rin yung tawag dito, bunso. Dalawa lang yun sila mga ka-everybody na pinagdra-drive ko. Pero parang apat na tao yun mga yun. Times parang anim. Yun. Oh. Yun ang mahirap doon mga kabady. Nakamaagang lumalabas yung kapatid niya, si Bunso. Tapos siya late siyang lumalabas. Pag uuwi na ako mga kabady, pag uuwi na ako, pauwi na rin yung bunso. <laughs> Kaya minsan talaga, savage talaga ako mga kabady. Alam niyo yun, yung sinasabi ko na umalis ng maaga yung bunso, tapos uuwi din ng maaga. Ha, di ba? Yung time na uuwi na yung bunso, kumbaga uwi siya ng alas 10. Yung bunso uli siya, siyempre umalis siya ng maaga mga ka-everybody. Umalis siya ng alas 7, ganon. Ngayon, itong panganay, uwi siya ng, ay lalabas siya ng 9:30. O, di ba? Dikit, tingnan niyo mga kabady, di ba? Natid ko bunso. Natid ko yun si bunso. Si panganay, di pa ako nakakauwi. Lalabas din siya. So, yun lang mga ka-everybody. Ang aking trabaho dito, hatid sundo lang.
Alis yun. Halos ano yung mga kabady, dikit. Ganun din yun mga kabady. Pag uuwi sila, ganun din. Pag naihatid ko sila mga ka-everybody, alam niyo yun, magkasunod silang lumabas, ganun din uuwi mga yun mga kabady. Yun ang ibig ko sabihin. Pagkasundo ko dun sa bunso, pag uwi ko ng bahay, tatawag na rin yung panganay. Sabi niya, come. Wala nang babaan yan mga ka-everybody. Hindi na ako bumababa ng sasakyan. As in. Kung ano yung sitwasyon na lumabas sila, ganun din ang sitwasyon na uuwi sila sa bahay mga kabady. Dikit din. Uuwi ng alas 2 yung bunso. Pagka uwi ko 12:30, magpapasundo na rin yun. Kasi lahat ng biyahe dito mga kabady, mostly 15 minutes. 15 minutes to 25 minutes. Pero malayo yun mga kabady ah. Ang pagsusunduan ko parang Manila to ano na, Pangasinan. Boundary ng Pangasinan to Manila, yun yung pinupunta nila mga ka-everybody. Kaya ganito lang ang aking buhay. Family driver, 12 years na, wala pa rin nangyayari. Pero pinaubaya ko na kay Lord doon mga kabady. Lagi na lang ako nagdadasal na kahit nauna yung mga junakis ko, napundar ko, pangarap ko na lang, dasal ko na lang na ano, makapagtapos sila. Tratrabaho ako, magtatrabaho kahit bahala na. Kasalanan nila yun mga ka-everybody. Pag ako'y hindi na nakapagtrabaho, di sila nakapag-aral. Sabi nga nila, ang pagsisisi nasa huli. Kaya kung hindi nila sipagan, ayusin, siguro pag yung era na nila na maghihirap sila, hindi ko na siguro makikita yun. Problema na nila yun. <clears throat> Basta be support lang sa mga anak. Lagi nyo lang sabihin na umiwas sila sa gulo. Umiwas sila sa barkada na yung mabuli ba, mapasikat. Kasi kawawa rin mga ka-everybody yung isang tao, isang kabataan, lalo na pag may kasama kang dalawa o tatlo na siyempre sanay sa angasan, sanay sa suntukan, sanay sa takbuhan. Tapos mapabarkada yung anak mo na lulutoy-lutoy, diba? Kawawa siya. Kaya sabi ko sa kanila, lagi kong sinasabi, mabubuhay ka naman sa ibabaw ng mundo kahit wala kang barkada. Basta marunong ka lang makisama, makibagay, mararanasan mo lahat ng kasiyahan. Yun lagi kong sinasabi sa kanila mga ka-everybody. Ang totoong kaibigan, barkada, ay yung nasa trabaho. Kumbaga, nasa permanente sila ng trabaho, nasa company. Yun ang totoong sinasabi ko lagi mga ka-everybody na totoong kaibigan, totoong barkada, nasa katrabaho. Kaya ganun lang ang sinasabi ko lagi sa kanila. Mas maigi na kami na lang na mag-aama ang ano, magbabarkada. Mag-aama. Sabi ko nga sa kanila, magsinungaling na sila lahat, huwag lang sa akin na tatay nila. Kasi walang ibang makakatulong mga ka-everybody kundi ikaw na ama. Walang makakatulong, walang makakaremedyo. Yun lagi kong sinasabi sa kanila mga ka-everybody. Ditong banda mga ka-everybody, 100 lang dito. Pag nasobra mo talaga may pipitik eh. Palipat-lipat yung camera dito mga ka-everybody, kaya nakakaukat-ukat itong lugar na to. Nagugutom na ako mga ka-everybody. Bili lang ako ng ano, ng Daan ako sa restaurant. Kanina pa yung banat ng banat yun, naririnig ko yung ganun, parang may turbo yata yung Lexus na yun. <laughs> Yun, pauwi na tayo mga ka-everybody. Pa-exit na ako, pauwi na ako. Pero parang gusto kong bumili mga ka-everybody. Tingnan ko kung may mapaparkingan ako mga kabady. Bili tayo. Nagugutom ako. Tapos pag uwi ko, kape na lang. Huwag na lang. Pero gusto nang hinahanap ng katawan ko shawarma eh. Hindi natin pwedeng baliwalain. Yun lang ang tip ko mga ka-everybody, pag gustong kumain ng katawan nyo, bituka nyo, yung naisip nyo, ibigay nyo sa katawan nyo mga kabady. Kung sakaling gusto ko yung kumain ng fried chicken, basta bulalo, ganun, ibigay nyo mga kabady. Kahit 1/4 lang yan, na kilo. Ipadama nyo sa katawan nyo mga ka-everybody, maniwala kayo, hahaba ang buhay nyo. Huwag yung porket may pera eh, nag-uulam kayo ng limang klaseng ulam. Naku po. Sa handaan lang yun. Saan kaya yun mga ka-everybody? Marami sasakyan eh. Yun oh. Ay, naku po. Sarado siya mga ka-everybody. Ayun oh, sarado. Pag ganun yun, pag Ramadan, nagsasara yun. <laughs> No choice tayo mga ka-everybody. Tikim na takam na takam na takam pa naman ako. Ay! Pa yan. Gutom na ako ay.
Bili na lang tayo, mga kabady, sa Bakala. Yung gusto ng katawan ko, shawarma eh. Pas na lang muna tayo, mga kabady. Huwebes ngayon. Hindi na tayo nakakapagpalaro na, hindi na ako nakakapunta ng basketball, mga ka-everybody. Wala kasing magsusundo sa akin. Wala kasing ano, tawag dito. Walang magsusundo at maghahatid. Yan, ayun, hindi na ako bibili sa Bakala, mga kabady. Magtatanong na lang ako doon kung anong makakain doon sa kape tsaka tinapay na lang yung hihingiin ko doon sa kusina. Hingi na lang ako ng, mga kabady, yung tinapay. Paluto na lang, magpapaprito na lang ako, mga kabady, tsaka ano, yung sandwich. Pritong itlog tsaka pipino.
Yun, nakauwi na naman tayo, mga ka-everybody, ka-everyone. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sobrang salamat, salamat, salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyo. So, mamaya ulit pagsunduan na. At biningit naman ng ngiwat kun, mga ka-everybody, awan nakakita. So, mamaya ulit. Sunduan na. Susundo na tayo. Ganun din, mga kabadis, na sitwasyon. Malapit lang, 30 minutes lang yung pagitan nila. Pagka-uwi ni Bunso, diretso na ako. So, bye-bye and God bless you. Eid Mubarak sa lahat ng mga Muslim. God bless you all. Be safe, be kind, and peace, no war. Bye-bye.